Richard Gutierrez at Annabelle Rama spotted sa birthday bash ni Barbie Imperial. Ipinagdiwang ni Barbie Imperial ang kanyang ika-negatibo dalawampu't anim na kaarawan noong Agosto isa, dalawang libo at dalawampu't apat, sa isang engrandeng party na dinaluhan ng kanyang pinakamalalapit na pamilya at kaibigan. Ang kapamilya actress ay nakasuot ng magarang pulang damit na may tube neckline at palda na may mga talulot ng rosas. Ang kanyang buhok ay naka-half ponytail na may pulang ribbon. Sa gitna ng kasiyahan, nagpasalamat si Barbie sa kanyang mga bisita, kabilang na ang kanyang pamilya, mga kaibigan, at Star Magic family. Sinabi niya, "Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng dumalo kahit umuulan. Sana ma-enjoy niyo ang party kasi para sa inyo rin ito. Kaya, magsaya kayo at salamat sa pagpunta." Paano ginagawang espesyal ni Barbie Imperial ang kanyang birthday celebrations taon-taon? Kabilang sa mga bisita sina Richard Gutierrez at ang kanyang ina, si Annabelle Rama, na umagaw ng atensyon ng marami. Nakita sina Richard, apatnapu, at Annabelle, pitumpu't isa, na magkasama sa party. Salamat sa Instagram stories na ibinahagi ni Vina Morales, malapit na kaibigan ni Barbie. Sa isang video, makikita si Richard na nakaupo sa tabi ni Barbie, habang sa isa pa ay pinupuri si Annabelle sa kanyang hitsura. Ang mga sightings na ito ay nagpasiklab ng mga chismis tungkol sa posibleng relasyon nina Barbie at Richard. Ano ang ipinahihiwatig ng pagdalo nina Richard at Annabelle tungkol sa kanilang relasyon kay Barbie? Lumakas ang chismis tungkol sa relasyon nina Richard at Barbie matapos din silang makita na magkasama sa burol ni Alexa Gutierrez, sister-in-law ni Richard. Sa kabila ng chismis, hindi natinag si Barbie sa mga haka-haka tungkol sa kanyang personal na buhay. Sa isang media conference noong Hulyo labimpito, dalawang libo at dalawampu't apat, para sa kanyang paparating na proyekto na How to Slay Nepo Baby, binanggit ni Barbie ang negatibidad, kahit ano pa ang gawin mo. May mga tao talagang nakatuon sa negatibo. Kailangan mo lang manatiling positibo at alam mong wala kang ginagawang masama. Paano hinaharap ni Barbie ang mga chismis at negatibidad mula sa publiko? Binibigyang diin ni Barbie ang kanyang dedikasyon sa kanyang karera at sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina. Sinabi niya na ang pangunahing focus niya ay ang kanyang trabaho at ang pagbibigay para sa pangangailangan ng kanyang nanay. Ang dedikasyon na ito ang nagpapalakas sa kanya na lampasan ang mga chismis at mapanatili ang kanyang positibong pananaw. Ang kakayahan ni Barbie na manatiling nakatuon sa kanyang mga layunin.